Labanan sa Ukraine. Sa ikatlong taon, nagmistulang war of attrition ang kinahantungan. Sa madaling sabi, matira ang matibay. Sino sa dalawang magkalahi ang tatagal? Ang Russia na patuloy sa pagsalakay o ang Ukraine na lumalaban hanggang kamatayan? Pero ang tapang ng mga Ukrainian sa digmaan ay kailangang sabayan din ng mga armas at sandata. Habang ang tulong mula sa kanluran ay dahan-dahang tumitila, isang problemang mahirap lutasin. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na naisapatupad na sa Europa ang magpapaiyak kay Putin, na ang perang gagamiting pantulong sa Ukraine ay magmumula din sa Russia. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa pagpasok ng taong 2024, ikatlong taon na ng labanan sa Ukraine, ang magkalahi ay urong-sulong. May mga major offensive ang isang panig, tapos gagantihan ito ng counter-offensive mula sa kabila. Walang duda na malaki ang pondong nawawala sa lahat ng bansang nagbibigay tulong. At ito nga ang naging dilema ng NATO at ng Estados Unidos. Napakalaking pera ang ipinadadala sa Ukraine na sa panahon ng kahirapan ay isang mabigat na economic burden. Binanggit ito bago matapos ang taong 2023 sa Reuters na naaalog ang suporta ng mga taga-kanluran sa Ukraine, pero nananatili. Sobra-sobra na sa 100 bilyong dolyares ang naibigay mula noong nagsimula ang digmaan, Pebrero ng taong 2022. Bukod sa nangangailangan ng maraming sundalo na lalaban para sa Ukraine, napakalaking halaga ang kailangan sa pagtulong sa mga Ukrainians. Sa pagpasok ng ikatlong taon ng labanan, nagiging pasanin ito sa ekonomiya ng mga bansa. Kaya ang pangako ni Donald Trump ay babawasan nito ang tulong ng Amerika kung siya ay mananalo sa susunod na eleksyon.
Naghahanap din ng karagdagang pampondo ang mga taga-Europa dahil sa mayroong balita ng malawakang recession ang kumakalat sa rehiyon. Taong 2023, nangunang pinagtalunan ng mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization o NATO kung papaano mapapanatili ang kanilang suporta sa Ukraine kung magtatagal pa ang digmaan. Sa laki ng gastos, marami na ang nagdadalawang isip. Paano nga ba mareresolba ang dalawang napakalaking problema ng Ukraine? Ang kakulangan sa tauhan at pera para sa armas. Kasabay nito ang mga sunod-sunod na pagbomba ng Russia. Marahil kailangan na nilang harapin ang inevitable o ang hindi maiiwasan, ang pagbagsak ng Ukraine sa kamay ni Putin. Mukhang hindi na makakauwi sa kanilang bayang sinilangan ang ilang milyong mga Ukrainians na nawala ng tahanan at kinabukasan. Siguro ang mga namatay para sa kanilang kalayaan ay tuluyan ng papanaw ng walang hustisyang magaganap para sa bansa. Heto na siguro ang oras na kailangan ng sumuko ng mga Ukrainians sa kanilang mananalakay at yumukod kaysa sa mamatay. Kumakalat ang mga balita na lumiliit na ang bilang ng mga sundalo sa frontline ng Ukraine. Libo-libo sa kanilang inabot na ng ilang buwan at wala pa ring pahinga. Kung ito ay magpapatuloy, siguradong hindi sila mananalo. Kaya marami sa Pilipinas ang nagsasabi na sumuko na lamang ang mga Ukrainians para hindi sila mamatay. Mas maiging magpaalipin na lang kay Putin kahit papano ay humihinga. Hindi ba't sinabi rin na mas maigi ang sunod-sunurang aso pero buhay kaysa sa liyong matapang na patay? Siguro nga para sa ilan, wala nang kabuluhan ng katagang ang mamatay ng dahil sa iyo. Ito na siguro ang simula ng katapusan ng Ukraine. Hanggang dumating ang hindi inaasahan.
Pretty strong statement there from Vladimir Putin, obviously very upset about the airstrikes that happened overnight. Will they respond militarily?
Sa bingit ng pagkatalo sa mga Ruso, ang hindi inaasahan ay naganap. Matapos ipahayag ang malaking pangangailangan ng Ukraine, libo-libong mga mersenaryo mula sa ibang bansa ang nagdagsaan para lumaban. Hindi ito fake news sa makatuwid, ang nagbalita nito ay ang tagapag-ulat mismo ng Russia, ang TASS News Agency. Kung sa Pilipinas mayroong Philippine News Agency, sa Russia may TASS. Ang ulat noong 3 ng Abril na napag-alaman ng Russian Resistance na biglang nagdagsaan ang mga mersenaryo mula sa France, Georgia, pati yung mga Ruso na oposisyon kay Putin, ang Russian Volunteer Corps ay tumugon sa pahayag. Kasama dito mga gunmen ng Chechen Battalion, pati mula sa Czech Republic, sa Poland at Romania.
Ang magandang balita ay sumabog dahil ang Russia mismo ang nagulat nito. Sinabi pa na dumating din yung mga dati ng kalaban ng Russia, ang Azov Nationalist Formation. Malaki ang galit ng grupong ito kay Putin. Kaya nung narinig nila ang pahayag mula sa Ukraine, hindi sila nagatubili. Ayon sa TASS News Agency, ang pagdagsa ay hindi dapat ipagsawalang bahala dahil napakarami ng dumating at pwede itong sumalakay sa rehiyon ng Belgorod. Pero may isa pang problema ang Ukraine. Kulang na sila ng pondo para sa mga armas at kagamitan. Kahit maraming sundalo ang nagdatingan, kawawa ang cowboy kung may baril at walang bala. Pero dumating pa ang isang tulong na magpapaiyak kay Putin. Anong tulong ang dumating para sa Ukraine? Ang pag-ulat ng Russian TASS News na nagdagsa ng mga mersenaryo sa Ukraine upang kalabanin ng militar ni Putin ay hindi ikinatuwa ng presidente. Inulat ng Al Jazeera na tagapagbalita ng Qatar para sa mga Arabo na noong iginiit ng Pangulo sa Pransya na si Emmanuel Macron na magpapadala ng mga sundalo sa Ukraine para lumaban sa Russia, ikinagalit ito ni Putin. Ayon sa ulat, nagbabala ang Russia ng isang digmaang nuklear kung ito ay gagawin. Alam naman ng karamihan na ang mga mersenaryong nasa Ukraine ay talagang mga sundalo mula sa ibang bansa. Pero dahil sa paulit-ulit na babala ni Putin, nagagamit ito ng sandata nuklear, tila nawala na ng pangil ang kanyang panakot. Pero ang mas magpapaiyak kay Putin ay ang breaking news ngayong buwan ng Abril, kung saan nakaisip ng paraan ng Estados Unidos at Britanya na pangpondo para sa mga nagdadagsaang sundalo. Hindi ito manggagaling sa kanilang bulsa, hindi sa Amerika, hindi sa Britanya, hindi sa NATO at mas lalong hindi sa Ukraine. Ang bilyong-bilyong pera pambili ng sandata ng mga Ukrainians ay manggagaling saan? Walang iba, kung hindi sa Russia. Paano ito mangyayari? Mula pa noong nagsimulang umatake si Putin sa Ukraine taong 2022, bilang tugon ng kanluran, pinagbawalan nito ang Russia na gamitin ang kanilang pera na nakatago sa bangko ng Europa at Amerika. Ito yung sinasabi nilang mga sanctions laban sa Russia.
2 taon na hindi nagagamit ang kanilang mga assets na may halagang halos 300 bilyong dolyares. Kontrolado ito ng mga taga-kanluran dahil sila ang may-ari ng mga bangko sa kani-kanilang bansa. Kumbaga sa Pilipinas, kontrolado ng Malacanang kahit anong bangko sa bansa. Bago matapos ang taong 2023, napag-isipan na ito. Pero tumagal ng ilang buwan bago napagkaisahan ng alyansa dahil sa maraming pasikot-sikot sa batas ang kailangang iwasan. Ang pahayag ng foreign policy noong ika-4 ng Marso ngayong taong 2024 na palapit na sila ng palapit sa Plan B para makuha ang pera ng Russia. Plan B dahil matatagalan para makuha ang lahat ng 300 bilyong dolyares. Kaya paunti-unti muna para walang problema. Maraming debate ang nagaganap dahil dito. Nagkaroon ng mga tinatawag na moral dilemma o mga tumututol dahil sa hindi raw ito tama. Siyempre, pera ito ng Russia. Kaya Plan B muna ang gagawin. Inulat ng Lawfare na huwag munang kumpiskahin ang buong pera sa bangko dahil maraming batas na humahadlang. Pero ayon sa ulat, mas mainam sa ngayon na yung kita muna mula sa interes ng 300 bilyong dolyares ang gamitin. Sa ganitong paraan, walang batas na matatapakan at mas madali. Sinabi sa Reuters na ang pera ng Russia na nasa Europa at Amerika ay kumikita sa interes ng 15 hanggang 20 bilyong dolyares. Sapat na ito pansamantala upang pondohan ng militar at mersenaryo ng Ukraine. Napagkasunduan na ang kita sa pera ng Russia ay ibibigay sa Ukraine sa loob ng ilang buwan pambili ng sandata laban kay Putin. Pero kung makukuha ng kanluran ng 300 bilyong pera ng Russia, mapopondohan ng Ukraine hanggang taong 2027. Siyempre, naghimutok sa galit ang mga Ruso at inulat ito sa Russian TASS News na gaganti ang Russia kapag ibinigay sa Ukraine ang kanilang pera. Ayon sa ulat, ito raw ay ilegal at lantarang pagnanakaw ng kanilang ari-arian. Siguro magbababala na naman si Putin na gagamit ito ng sandata nuklear. Pati nga ang mga bansang kasangga ng Russia ayon sa politiko, ang China at Saudi Arabia, ay nagsalita na huwag galawin ang pera ng Russia. Pero huli na ang reklamo. Anong aral ang mapupulot dito? Lubos ang ikinagalit ni Putin ang pagkuha ng kanluran sa kanyang pera upang ibigay sa Ukraine panlaban sa Russia. Biruin mo, ang perang gagamitin panlaban sa mga Ruso ay pera din nila. 100 bilyon ang naibigay sa Ukraine mula taong 2022. Kung makukuha lahat ng 300 bilyong dolyares, ito ang popondo sa sandata ng Ukrainians sa loob ng maraming taon. Tila ba habang nababawasan ang pondo ng Russia, nadadagdagan naman ang sa Ukraine. Isang poetic justice laban kay Putin. Ito yung sinasabing ginisa sa sariling mantika.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.